Hindi na nakuha pang salubungin ng isang ginang ang Pasko matapos pumanaw nitong gabi ng December 24. Isa siya sa mga sakay ng minibus na tumaob sa kahabaan ng North Luzon Expressway o NLEX na sakop ng Barangay del Carmen, Siyudad San Fernando, Pampanga nitong bisperas ng Pasko. Batay sa police report na nakuha ng CLTV 36 News, binabagtas ng isang Deon electronic jeepney na may rutang Apalit Dau at ino-operate ng Three Big Boys Transportation Service Corporation ang second lane ng NLEX nang salpukin ito ng isang MPV na nasa kanyang likuran. Dito na nawalan ng kontrol ang e-jeep at tuluyang tumaob. 31 ang nagtalang sugatan at 10 ang naka-admit pa rin sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa kasalukuyan. Ayon pa sa PNP, inamin daw ng driver ng MPV na nakatulog siya kaya niya nabangga ang e-jeep sa kanyang harapan. Pansamantala munang pinalaya ang suspect matapos walang mag-file ng complaint mula sa mga biktima. Dagdag pa ng San Fernando Police, nakahandang magdemanda ang pamilya ng nasawi matapos nilang mailibing ang yumaong mahal sa buhay. Kasama si Justin Dizon, Arlen Salonga, CLTV 36 News.